Sa wakas, nagkaroon din ng time si Kimmy kay Paulo matapos nga antayin niya ito sa rehearsal para naman makapag-usap sila at makapag-coffee dito sa California. Ito ang time para sulitin na magkasama na sila sa isa't isa dahil magiging busy na ulit sila sa kanilang performance sa Sunday.
Welcome to Crom Cee Story.
Isang araw nga hindi nagkita ang dalawa ni Paulo sapagkat busy si Kimmy sa kanyang ASAP performance. Kaya naman si Pau ay gumawa ng paraan para makita niya si Kimmy at makasama. Nagantay nga si Paulo ng ilang oras para naman makasama kahit saglit si Kimmy. Kaya naman marami ang fans ang nag-abang sa update kung ano nga moves ni Pau. Kaya eto na, kilig much, nagkita na sila. Nagpaalam na si Kimmy ng saglit sapagkat magko-coffee nga sila ni Paulo Avelino kaya siya nakatakas sa rehearsal. Marami ang natuwang fans. Ang sabi ni Corazon Quintay, "Hi KimPau, kahit wala kayo dito sa Pilipinas, masaya kami dahil magkasama na kayo dyan. Ingat kayong dalawa dyan ha. Pau, lagi mong bantayan si Kimmy. Ikaw nang bahala dyan." Sabi naman ni Helen Santos, "Masaya na kami. Masaya naman ang KimPau at nagkita na ulit. Sana mag-propose na si Paulo kay Kim para matuwa naman ang mga fans na talagang silang dalawa na at matigil na din ang mga basher na iyan kung ano-ano man ang sinasabi nila kay Paulo na keso hindi daw si Kim ang mahal ni Paulo, sila lang ang maraming sinasabi kaya ngayon sigurado nang hindi napapakawalan ni Paulo si Kim at sasabihin na nila na sila na ay magpapakasal na para habang buhay na silang magkakasama kasi nasa edad na din naman silang dalawa. Sabi naman ni Nancy Gonzalez, "KimPau, enjoy bonding moment in U S A. The stronger your relationship is the best. Continue endless love story." Suportahan natin sila kasi ayaw nilang mag-post sa mga lakad nila. Abang na lang tayo sa Sunday. Comment kayo sa reaction nyo. Yan lang ang mainit na chika. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.